You know? Good morning mga kalakwatsa! Nandito ako muli sa Antipolo City dahil ngayong araw ay may hahanapin akong falls na kung saan kakaunti pa lang ang nakakapunta. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara! Lakwatsa na! So andito na tayo ngayon sa arko ng Sitio San Joseph. Tapos dito mag-uumpisa yung paghahanap natin ng daan papunta dun sa falls. Ang pangalan pala nung falls na pupunta natin ngayong araw ay yung Barriowin Falls. Actually, matagal-tagal ko nang hinahanap tong falls na to. Nabanggit kasi sa akin ni Ka Onying na meron nga daw falls na mataas dito sa Sitio San Joseph. Tapos yun yung mauunang falls bago marating yung Tarias. Sa tuwing nagpupunta ako sa area na to, lagi kong pinagtatanong sa mga lokal kaso walang nakakaalam sa kanila. Esakto sa Facebook may nagpost si Sir Erwin Frayco, shoutout sa'yo Sir Erwin Frayco. Yung post niya yung nakita ko sa Facebook, tapos nag-send ako sa kanya ng message, tapos itinuro niya rin sa akin yung daan papasok dun sa Barriowin Falls. Ang isa pa sa magandang balita ngayon araw ay makakasama natin si Sir Erwin, kaya nandito ako ngayon sa Arco kasi dito kami mag-meet up para samahan niya ako papunta doon sa falls. Kaya dumating na si Sir Erwin, siya makakasama natin doon sa Barriowin Falls.
Yun lang, unfortunately. Baka ihatid lang kita ron.
Ah, sige sir, sige po.
Okay lang?
Okay po. Ay, ito na yung sementeryo.
Ito yung may isang sementeryo pa ron eh.
Oo.
Kay tapat nyo dito, San Jose.
Ito kasi sinasabi nung sir, nung lokal na si Ka Onying, yung doon sa Tarias.
Oo.
Sabi niya paglagpas lang daw ng sementeryo na ano. Ah, ito na yata.
Dito kami nadadaan kasi may daan sa baba.
Ah, ito na. Tapos meron doon. Sige sir. Yun, paglagpas ng tindahan yun, meron pa daw dito sa baba. Ah, ito sir yung tindahan.
Yun yung doon. Dahil ito,
Ah, okay. Ah, ito pala yung pinakadaan. At least makakapasok yung bike. Yun.
iwan ko na lang tong bike Oo, baka kaya pa yan.
Ah, dito yung tawid sir. Pasok ba tayo dyan sir?
Pwede yan, tatawid tayo. Basta ang guide mo yung bundok na yan.
Ayun. Ah, okay. Ayun, lalagpasan pa natin itong gate. Dito tayo dadaan.
Bali, ang pumapasok lang kasi dito yung may-ari mismo nung ano, nung area, yung caretaker.
Okay. Ah.
Kaya
Pero yung Barriowin, sir, wala naman siyang ano, dito, wala naman ng bahay malapit doon.
wala talaga. Ito rin unang tinuro sa amin, dadaanan daw namin mga sagingan.
Ah, oo nga, no, daming saging. Medyo nakakaligaw din pala, no? Kung di mo makikita yung trail.
Hindi kasi talaga daanan, yung mga gubat, hindi talaga pinupuntahan.
Oo, sir. Ang medyo nakakaligaw lang pala mga kalakwatsa yung bandang ano lang, yung banda sa bungad. Kasi maraming sanga-sangang daan. Yan, pagdating mo dito, pag nakita nyo na yung kubo, yun, malapit na yung daan dun. Yan, panibago ano na naman.
Ito na ang pinaka-gate niya.
Bakod.
Para ko muna.
Ito sir, ano property na to sir?
Yan, ito na yung may-ari.
Okay.
Yan yung may sa puno ng kawayan yan. Tao po!
Morning po. Magandang umaga po. Tay, magandang umaga po. May kiraan lang po. Papunta lang po ng falls. Tay. Ha? Yan, mula doon sa kubo, sabi nila, malapit-lapit na daw yung Barriowin Falls. Tapos yun nga, ulitin ko, ang babaybay na lang natin or susundan natin itong sapa para hindi daw tayo maligaw. Actually, yung mga bato medyo ano din, madudulas din. Kaya ingat muna. Ingat sa paghakbang. Nako. Medyo ano na. Kulob na yung sapa. Ay ano na, sarado na. Hanap tayong daan. Mukhang budol yung ano ah. Yung sapa kung susundin mo kasi sarado. Ayun, may trail dito. Ayun, ito pala yung trail. Ayun, mas madali dito <laughs> kumpara dun sa sapa. Ayan, may trail naman siya. Visible naman. Medyo nakakaligaw yun ah. Okay. Sapa ulit. Tingnan natin kung dito ang daan.
Dito may trail. Actually, nasa right side ko lang naman din yung ano, yung sapa. Kahit papaano, sinusundan natin siya. Medyo masukal dito ah. Oh, walang daan. Balik, balik. Mukhang sasapa tayo ngayon. Ayun na mga kalakwatsa, oh. Natatanaw ko na dito yung ano, yung falls. Ayun oh, ang taas. Ah, konti na lang. Malapit na tayo. Ang mahirap lang dito, masyado madudulas yung bato. Kaya maling tapak mo, nako, talagang tutumba ka. Kaya ingat-ingat, ang tutulis pa naman ng iba. Ah. Ayun nasa harapan ng taas. <clears throat> Wow, grabe, ang ganda. <laughs> Ayun siya oh. Woo, ganda. <clears throat> Ah, sa wakas, narating din natin. Ang problema nga lang natin, wala tayong dalang lubid. Kaya hindi natin masyadong ano to, maaakyat. Madulas kasi yung mga bato eh. Tsaka sinabi din ni Sir Erwin kanina na wag na nga daw subukang umakyat kapag walang lubid dahil baka daw madisgrasya. Gandang taas oh. Grabe. Sino mag-aakala na may ganitong waterfalls sa Antipolo?
Tapos kung iisipin nyo na hanggang dito lang yung peak niya, nagkakamali kayo. Dahil dito sa banda dito, hindi lang naaabot ng camera natin. Pero meron pang agos ng tubig na nanggagaling sa pinakataas dito. Ay, kailangan kaya natin maano to. Siguro balikan natin to pag ano, kompleto tayo sa gamit. Meron na tayong mga ano, mga lubid. Naku, yung drone natin hindi makakuha ng GPS. Mukhang hindi pa natin mapapalipad ah. Hintay pa tayo ng mga ilang saglit pa. Okay, so ngayon balik na tayo dun sa ano, sa kubo, yung pinag-iwanan natin ng bike natin. Para respakan na lang natin to. Mas magsama tayo ng ilang tropa natin at mga kakilala. Para pala dun sa mga kalakwatsa natin na gusto ring malaman yung daan papunta dito, i-upload ko yung Strava nito. Tapos i-follow nyo ako sa Strava, Carlaw Lakwachero. Tapos i-download nyo na lang yung GPX file para may magamit din kayong ruta or may susundan kayong ruta once na pumunta rin kayo dito. Dito, huwag kayong bababa dito. Kasi ligaw to eh. Maliligaw kayo dyan. Itong ano na to, lote na to, yung property na to na dinaanan namin, private property to. Tapos may mga tanim dito, ayan, kung makikita ninyo, mga paminta daw. Tapos may mga saging na nandito sa paligid. Ayan, ito, meron ding malunggay oh. Ito yung kubo ni Tatay Ogie. Ayan, kapag halimbawa dadaan kayo dito, bahala na kayo kung gusto nyo mag-abot or hindi. Pero siguro mas mainam kung mag-aabot tayo dahil makikiraan tayo sa ano, sa lote na siya yung ano, katiwala. Halimbawa, mag-abot tayo siguro ng mga 5 piso, ganyan, o kaya magbigay tayo kahit papaano ng mga goods, okay na din yon. Kasi kahit papaano nga makikiraan tayo sa ano no, sa private property nila. Kung hindi tayo kasi dadaan dito, mahihirapan tayong humanap ng ano, ng ruta. Baka kung babaybay natin yung baba, yung sapa, medyo mahirap kasi doon. So, ito yung pinakamadaling daan, yung property ni na ano, kung saan si Tatay Ogie yung katiwala. Ano, palabas at papasok ng property na to, dito kayo dadaan.
Kaya ito nilagyan ng gate kasi nga doon may mga kambing na inaalagaan dito. Ayun ang mga kambing. Ayan, para hindi sila makalabas ng bakod. Kasi imagine niyo kung hindi kayo dadaan dito, doon kayo sa baba dadaan. Ayun, yung labas ng bakod. Sapa na kasi yun eh. Yung dinaanan nating ilog kanina, yun ang babaybayin ninyo papunta dito kapag hindi kayo pumasok sa property na to. Saan tayo dito? Balik na tayo doon sa kubo. Isa rin pala sa palatandaan nyo rito, itong sagingan, no? Yan. Dito lang sa gilid ng tower. Ayan, no? Yung sagingan. Ayan, madadaanan nyo to. Kanina pala, nung pabalik na ako, nung malapit na akong matapos sa pagbaybay doon sa ano, sa sapa, may naririnig akong ano, parang mga nagtatawanan na bata. Ganon, maliliit na boses tapos nagtatawanan sila. Hindi ko alam kung bata ba talaga yun or lagaslas lang ng ano, ng tubig. Pero syempre, pag may mga ganun, ano lang tayo, magpasintabi lang tayo. Diba kasi syempre dayo lang tayo dito sa lugar eh. Hindi naman talaga tayo dito. Ito palang area na to, bago kayo dumating dito sa likod ng tower, bago kayo pumasok dun sa sagingan, may trail dito ha. Ayan oh, kung mapapansin niyo, parang nalinyahan. Yan. Ano nyo na lang yan ha. Bantayan nyo yan kasi baka mamaya hindi nyo napapansin yung linya. Ayan oh. Kasi ang dumadaan lang daw talaga dito sila Tatay Ogie tsaka yung kasama niya. Kaya baka mamaya hindi nyo mapansin yan, maligaw kayo saan kayo mapunta. Basta ang palatandaan nyo itong ano, tore. Ayan, ito yung daan sa gilid oh.
So, pag ganyan, tapos papunta yun dito sa sagingan dito sa tore. So ito yung kubo na pinag-iwanan ko ng bisikleta. Ando dun yung bisikleta ko sa gilid. Tapos kung gugustuhin nyo mag-iwan dito ng bisikleta, magpaalam kayo doon sa may-ari. Actually, yung nakausap ko lang si Riza, yung anak ng may-ari. Pwede naman daw mag-iwan ng bike. Basta syempre magpapaalam lang tayo. Tapos kung mag-iiwan tayo ng bike, siguro abutan na lang din natin sila ng kahit magkano na bukal sa loob natin. Kasi syempre mawawala tayo ng ilang minuto o oras man. Tapos babantayan nila yung mga bisikleta natin. Syempre kahit papaano, pakonsuelo din naman sa kanila. Diba? Kasi nag-effort silang bantayan yung bisikleta natin. Ito yung ilog na tatawirin ninyo mula dun sa kubo. Actually ito naman yung daan. Ito mababaw lang, pero medyo malakas yung agos ng ilog. Kaya ingat-ingat din pagtatawid kayo dito. Tapos ayun lang yung kubo. Ayun. Kubo nila Riza. Yun, hanggang hita yung <laughs> yung tubig. Ayan na. Ito na yung tindahan. Magandang umaga po. Ayan. Dito sa kaliwa yung tindahan. Ayan. Ayan. <clears throat> Ayan, nakalabas na tayo ng main road. Tapos pabalik na tayo ngayon dun sa arko ng Sitio San Joseph. Maraming maraming salamat nga pala ulit kay Sir Erwin Frayco dahil hinatid niya ako dun sa kubo ni Kuya Ogie. Tsaka siya din talaga yung nagbigay ng lahat ng detalye kung paano pumunta dito sa Barriowin Falls. As in lahat ng patungkol sa Barriowin Falls, sa kanya talaga nanggaling. Kaya maraming maraming salamat ulit sa iyo, Sir Erwin Frayco. Syempre last but not the least, shout out kay Buddy Charles sa pagbibigay sa atin ng visa para mapuntahan natin, no, at mapasyalan ang kagandahan ng Barriowin Falls na matatagpuan dito sa Sitio San Joseph, Barangay San Jose, Antipolo City! Kaya hanggang dito na lang at huwag na huwag kakalimutan na kapag gusto ng good vibes, mag-subscribe! Salamat!